Yan, mga kabady, dito tayo ngayon sa ano, Tabaw. Yan, Tabaw.
Siya tayo mo ibon. I-video mo yun, oh.
Tapos, Yung mga kasamahan natin, mga kabady.
Sa bato.
Medyo silaw. Marami tayo ngayon. Yan. Yan, mga kabady, naglagay kami ng flag dito, baka agawin ng China yung teritoryo na ito ng pulo ng ano nito, Tabaw. Pre! Pre! Bakit eh, ano, agawin China baga? Bakit nilagyan natin ng flag? Baka agawin China? <laughs> Maya, pagdating ni Mayor. Hintayin pa daw si Mayor bago itaas. Yun, flag natin.
Saka daw doon, nagkakarga lang ng bangka sa mastik, hindi man magsasakay. Hindi lang makatabi ang mastik.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na,
Hindi, karga na pala ng tao papunta Basnig.
Video natin, oh, may drone. Yun, may drone. Hindi magkano makita. Hindi makita. Ayun. Kita ang drone. Yeah.
Yung cellphone ng tiga labing taon na yun. Ako doon.
Yun na sila.
Kitang-kita niya nga ng barko to na. Kaya yung video. Tibay.
Ang drone, taas.
At tayo rin ay nagse-celebrate po ng ika-226 na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Marapat lamang na atin pong kinikilala ang kabayanihan ng ating mga ninuno dahil kung wala po sila, hindi po natin na nararamdaman ang kapayapaan at malayang pakikipag ang ating kalayaan ngayon. So, para po sa formal na pagsisimula at sa pagkanta ng pambansang awit ng Pilipinas na pangungunahan ni Binibining Winilyn Barwa at Binibining Mary Ann Villanueva. Inaanyayahan ko po ang inyong atensyon para sa ating pambansang awit ng Pilipinas.
Bayang magiliw, perlas sa silanganan. Puso, isip mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig. Di ka pasisil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay. Yang kailan kamay di magdidilim, lupa ng
Na magkaroon po tayo ng photo opportunity po, no, para magkaroon po tayo ng pagkakataon dito sa ating Bato Tabao. Maraming maraming salamat po sa inyong kooperasyon ngayon na sa ating pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Iniimbitahan po ang lahat na umakyat. Sige. Ayan, so para sulit din po, no, ang ating pagpunta po dito, isa pong mensahe ang ating mapapakinggan mula sa ating
Lumilikha, sapagkat napakaganda ng panahon upang ipagdiwang natin ang ika-226 ng pagdiriwang ng taon ng ating kalayaan. Sa ating pong mga bisita, sa ating Philippine Army, sa ating pong Coast Guard, sa ating pong Fire Department, ang ating pong kapulisan, at ang lahat po ng ahensya ng ating pamahalaan sa pangunguna ng ating mahal na mayor, kasama ang vice mayor, kasama ang ating mga sangguniang bayan, at sa lahat-lahat po ng ahensya, sa tourism, sa MDR, DA, andito na po lahat, ano, at sa lahat po ng mga nakiisa sa punong barangay na ating
Kagalang-galang Alex Del Valle.
Mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr., nakikita po ninyo ang mga mamamayan ng bayan po ng Calintaan sa pangunguna ng nakaisip ng ganitong pagpapatunay ng pagsuporta sa iyo at pagmamahal sa ating bansang Pilipinas, ang ating mahal na Mayor Dante Cleto Esteban. Kasama po ang Sangguniang Bayan, kasama po ang atin pong Philippine Army, ang ating AFP, ang ating Coast Guard, ang BJMP, ang PNP, ang mga Bantay Dagat at lahat kami. Mahal na Pangulo, ito pong aming kinalalagyan na Bato Tabao, sa amin pong kanan ay ang West Philippine Sea. Alam ko pong napapanood nyo ito at nakikita at naririnig. Ito po'y magdagdag lakas sa inyo. Moral support ng aming lalawigan at ng aming bayan bilang patunay na ang West Philippine Sea ay ating ipinagsisigawang Atin ito. Ito po si Bokal Alex Robles del Valle, nakikiisa sa 126th Independence Day, kalayaan ng bansang Pilipinas. Maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat po. Ayan, sa puntong ito, ating mapapakinggan, of course, ang ating punong alkalde. Walang iba kundi si Kagalang-galang Dante C. Esteban.
Magandang umaga sa lahat ng mga naging kaagapay, kasama sa araw nito sa ating pagdiriwang ng ating pong ika-126 founding anniversary o pagdiriwang ng ating kalayaan, ang ating pong kalayaan ng Pilipinas mula sa mga dayuhan na ngayon po ay isagawa po natin ang isang symbolic flag raising dito po sa Bato Tabao, Barangay Concepcion, bayan po ng Calintaan, na kung saan ay nakasama po natin ang iba't ibang mga sektor, ang mga men in uniform na ang ilan po ay nandito na. Ang ating pong battalion commander, Marlon Salvador, ang ating pong PNP, ang ating pong Coast Guard, ang ating pong mga bantay dagat, ang ating mga opisyal ng bayan, mga sangguniang bayan, at lahat po ng mga LGU department heads narito po ngayon na nakikiisa sa ating pong symbolic flag raising. Kaugnay sa ating pong pinagdiriwang ngayong araw, ang ating pong Independence Day, ang ika-126 founding celebration ng ating pong bansa. Economic Zone ng Pilipinas ay atin po ito. Ang West Philippine Sea ay atin po ito, atin pong ipaglaban. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Ayan, maraming salamat po, Mayor Dante Esteban, sa iyong mensahe.
Sa atin pong lahat, isang magandang umaga, lalong-lalo po sa ating butihing mayor, dito po sa inisyatiba na isang napakagandang pag-celebrate, pagsalubong natin at pag-celebrate natin ng 126 anibersaryo ng ating kalayaan. Gusto ko pong itugma itong ginawa natin itong araw na ito dun sa tema ng ating selebrasyon. KKK po ang ating tema sa ngayon. Una po ay yung ating kalayaan, yung freedom natin. Sapagkat kanina po ay galing sa Pangpang, pumunta tayo dito sa Bato Tabao, tayo po'y malayang naglayag dito po sa ating lugar kung saan natin ginanap ngayon ang selebrasyon ng ating anibersaryo ng kalayaan. So yan po yung isang KKK natin, yung ating pong kalayaan mismo sa araw na ito. Ang pangalawa pong K ay ang kinabukasan.
Ito po ay ginagawa natin hindi lamang para sa ngayon, kundi ito po ay para sa hinaharap natin, lalong-lalong po doon sa mga susunod pa nating mga henerasyon. Ito po ay isang pagpapakita at pagpapahalaga ang pagsama-sama at ang kabayanihan, katapangan na kung saan nakamit natin yung ating kalayaan. At ipagpapatuloy ito ng mga susunod na henerasyon ang pagpapahalaga sa ating kalayaan. Ang panghuli po na K ay yung ating kasaysayan. Kung kaya't ngayong araw ay napakagandang pagkakataon sapagkat itong pag-celebrate natin ng ating flag raising dito sa Patutapao ay isang bahagi na ng kasaysayan.